Okay, at isang mapagpalang araw naman na sa lahat. Sa ating mga giliw na manonood dito po sa ating channel, Willyboy GK TV sa YouTube at Willyboy The Great dito sa Facebook, ang ating Facebook page. Ang video natin guys ngayon ay ito, ating namang binisita ang Balangkas Road. Ito po ay daanan papasok ito ng Pulo, poblasyon Pulo, magmula sa Wawang Pulo at iba't ibang barangay ng Bulacan dahil nagiging kagawian na rin ito na daanan. Guys, kung inyo nakikita yung tin plate, kung sa ako ang tawag ko dyan tin plate kasi bakal po yan na parang sinasapin sa kalsada ng mga bako-bako. At dyan guys, isa dyan sa bandang unahan na yan, may isang dalawa yata magkarugtong niya na disgrasya na nakadaan ako at muntik na talaga ako mabuwal dyan dahil madulas, nagkataon na medyo madulas ang aking rubber shoes. O yan, nakita nyo guys yung pag ano na yun, parang ganun ang nangyari sa akin na dumaan ako dyan. Buti nakabawi ako ng balanse, hindi ako natumba. Kasi napakadulas niyan guys kapag nabasa at nagkataon din nabasa, mabasa yung iyong sapatos ay o kaya tsinilas, may tendency talaga na maano ka dyan, tumba ka, madulas ka. Ngayon guys, ang ating concern dito, kaya tayo ay binablog ito, bali pangalawang beses natin vlog ito. Kailan ba talaga ang ano nito na matapos dahil gaya nga ng sinabi ko guys sa una kong vlog, mula nang ako ay umuwi dito sa lugar na to, mula sa Malabon, siguro mga 18 years na. 18 years na akong nakalipat dito sa aking tinitirahan ngayon. Ito pa rin ang problema dito sa lugar na to, napaka-traffic kahit wala pong ano naman, napaka-traffic dahil yan, ayan guys, sa itsura ng kalsada na yan, na parang wala mang baha o may baha man o may Basta araw man o ano, parang hindi mawala na nagkakaroon ng traffic congested dyan sa lugar na yan. Kailan, ano ba talaga ang basta ano, hindi naman natin inaano ito sa city government ng Valenzuela kasi yung ibang lansangan ay napakaganda naman. Ito lang ang lugar na to guys. Ito lang ang lugar na ito sa may boundary yata ito ng Villa Pari Ancilio at saka ano, ang nasasakupan na itong lugar na to at Balangkas. Ito lang talaga lugar na to na talagang parang tawag nito, parang kalbaryo ng mga naninirahan sa gawing yun nga, yung Wawang Pulo at ibang karatig barangay na sakop ng Bulacan dahil ito ang daanan talaga nila. At yan mga giliw ng tagapanood, inyo naman nakita na at ating nakita na continuous naman ang paggawa. At sana sa paggawa nito, ano na natin na masolusyonan na ang traffic dito sa bahagi lang, itong bahagi lang na to. Kasi paglabas mo rito guys, paglabas mo rito sa may itong portion na to ng Pulo Poblacion, dire-diretso naman guys yung daloy ng trapiko. Ayan o, nakita nyo guys yung pinaka parang intersection dyan sa may tapat ng simbahan. Yung diretso na yon guys ay yun ang sinasabi ko na papuntang gawing Bulacan, Barangay Wawang Pulo, Bilog, Balangkas, at kung halimbawa kumaliwa ka rito, puro na ano yan, puro na lugar ng Obando, Bulacan. Saan sakop na ng Obando, Bulacan. Maayos naman siya. Ito lang ang porsyon na to ang talagang mula noon talagang ang traffic talaga ang pinaka problema dito sa lugar na to. Dahil po ating napansin na parang gaya nga ng sinabi ko kanina sa bandang umpisa ng ating vlog na to, na bakit parang walang katapusan na hukay dito, na lagi natin may nakikita rito na tin plate, yung bakal nga na tin plate ang aking term ng pagtawag dyan. Ewan ko kung anong tawag dyan, pa-correction na lang kung mali yung tawag ko dyan. Pero dahil sa baka sa ano yan kasi nilalagay yan sa mga kalsada talaga na may mga hukay. Kaya ang tanong, bakit parang walang katapusan ang hukay dito sa porsyon na to ng ano, hindi ba matapos-tapos talaga ang problema dito sa linya ng ano ba sa anong, hindi natin malalaman po kung anong linya, ano ang hinuhukay diyan.
Kayo na lang bahala kung halimbawa sa mga taga rito na makapanood ng video na to, yan naman ay inyo naman na obserbahan yan na walang katapusan na hukay ang mayroon sa atin diyang lugar na yan. Okay, mga kagiliw na tagapanood, sa bago sa aking channel guys, pa subscribe, like and share, comment, like and share, at pa-share nitong video para baka sakasakali mapabilis naman ang pag-aksyon ng mga kinuukulan dito sa, baka may ano na, baka magkaroon na talaga ng wakas ang problema dito sa may Balangkas, Valenzuela na to. Okay, maraming maraming salamat at pahingi naman ako ng inyong subscribe, like and share po sa ating video. Okay, maraming maraming salamat sa inyong lahat.